One, two, three, go! Para siyang rambutan talaga pero hindi siya tuklapan.
Good morning guys! Nandito kami ngayon sa ano, sa bukid. So welcome back sa ating channel for this day guys, ay mag ano kami, fruit hunting nila Labs. Titingnan namin yung mga duro dito, maraitom. So titingnan natin kung mahinog na. Hindi yung mga iba pang mga katanim-taniman dito sa gubat. Dito na kami. Uy! Mahal! Nangingitim daw oh. Yung ano, yung duro. Pwede tayo magpaakyat yun oh, yun, nakikita mo yun oh. Duro natin yun oh, yun oh. Ayun oh.
So, hindi ko makita.
Ayun oh. Yan yun, basta yung may, may itim-itim yung kahoy.
Ay, hindi ko makita.
Yun tayo. So yan guys, dito kami ngayon, manguha kami ng duro. So namamataan namin may konting hinog na. Pero ito lang yung problem namin dahil hindi kami marunong umakyat. Maghanap kami ng mag-aakyat ngayon. Diyan sila, ano, sila dali. So yan. Kung familiar kayo guys, yung duro o yung maraitom is para siyang ano, para siyang rambutan pero wild siya guys. O, titingnan natin, masarap ito, masarap. Guys, si Lalabs nag-uuna-una na. Siya yung nauuna ngayon. Dahil siya yung excited na excited sa pangunguha ng prutas. Actually guys, hindi mo yan siya mapaakyat ng bukid. <laughs> Pero ngayon, dahil dun sa prutas, malo ito. Alam mo ba ito, duro ito? Um, wala na, ubos na. Yan oh, pinangpuputol na nila. Wala mal, marami na. Ah, may mga nanguha na. Dito na kami sa ilog ngayon. Tatawid lang kami ng ilog dahil dito sa kabila, meron kong mga tanim na ano, na uh, wild fruits. Tawid na kami ng ilog. Uy, malalim pala. Uy, mababasa yung buta ko. Sana nandito sila para makapagpaakyat tayo. Kaya nga sana. Pwede naman balikan bukas kung sakali. Tara. So yan guys, dito na kami sa puno banda. Haha. Ayan sila oh. Pero happy pa rin kami kasi meron pa rin namang ilan na naiwan. Yung ito oh, na-harvest na ito. Yun oh, kasi may mga putol na oh.
Ayan guys. Titignan nyo ah. Papaakyat natin ito mamaya.
Marami.
Yan, marami no. Yan guys, so yung mga maitim na yan, yung bunga niya. So pupunta tayo dun sa isa sa caretaker namin dito. And then papaharvest tayo sa kanila. Ayan guys. Mamaya na lang, makikita rin naman nila pagbaba. So ito yung puno niya guys, oh. May sa pag-harvest pala guys nung ano, nung duro, yung maraitom, may kanya-kanyang ano, uh, paraan. Yung iba kasi, yung old tradition na pag-harvest nila dito ay kinakat nila yung sanga. Tapos pag nahulog na yung buong sanga, doon na dadamputin sa ilalim. Wala, walang tao. Ito yung bahay nila dali. Yan. Ah, kaya pala wala na sila dito. Kaya harvest naman na nila yung palay nila. Pare! Walang tao guys dito sa bahay na to. Ito yung tagabantay namin dito. Wala sila. Mga ilang araw nang walang umuwi dito ah. Okay. One, two, three, go! Hey guys! <laughs> Hey! Hey guys! Tapos na tayo mag-akyat dun sa taas. Ang laking puno. Uy! Wait lang ah. Ang i- bumalik sa nakaraan. Oh, pagod. Dampot naman tayo. Okay tayo.
Sige na.
Ngayon naman guys, magdadampot naman tayo ng ano, ng bunga ng duro. Yung maraitom. Yun guys, oh. Ang kuha namin. Hindi pa ganong hinog, yung iba medyo green pa. Pero okay na yan siya. Okay. Ito yung lagayan natin.
Daan tayo mamaya kay tatay. Bigyan natin. Bigyan natin siya. Titignan nyo guys oh, kung ano yung laman niya sa loob. Alam mo siya, isa siyang sunog na ano, na rambutan. Pagtignan sa loob. Ayan oh. Sarap guys. Para siyang rambutan talaga pero hindi siya tuklapan.
Hindi, pinakita.
Binali na lang namin yung sanga dahil ang hirap niyang i-harvest. Ang layo. Wala kaming panungkit. Ito guys, kung mayroon dyan sa inyo, comment lang kayo kung mayroon dyan, kung anong tawag sa inyo. Pero dito sa amin, maraitom. Sa salitang Palawan naman, dara, duro. Yan siya. Ibig sabihin pala, ma pag in-harvest mo siya lahat, makakasako din pala man, no? Isang sako din. Tulong ka na.
You open mo?
Ito na guys. Hmm, kuha namin. Pero marami pa akong dadamputin.
Go.
So ayan guys, tapos na tayo mag-akyat. After natin mag-akyat, ito yung nakuha natin. And then the rest, meron po doon sa ibaba, halos isang plastic bag din. So itong dabak natin, ito yung puno, yung puno niya guys. Ng ano, ng duro. So napakasarap nito. Babalik tayo mamayang hapon o di kaya bukas ng umaga para i-harvest yung the rest na naiwan. So kailangan natin magdala ng mga malupit na mag-akyat. So yan guys, thank you for watching sa ating video for today. So if you like the video, just uh, like, share, and subscribe our channel. So bye-bye. See you sa next video natin guys. Bye-bye!